Yung yung K O J C, ano ano bakit kay ano yung Kingdom?
Opo. Kingdom of uh, Jesus Christ.
Jesus Christ.
Yan, tama. Oh.
So isang isang denomination ito, isang sekta ng relihiyon ito, hindi ba?
Yes po. Oho.
Kapag ka kasi isang sekta ng relihiyon din, uh, kapag nakarehistro ka sa S E C, ito yung Securities and Exchange Commission, ikaw ay tinataguri ang uh, Sole, uh, Corporation Sole.
Mm. Oho.
Korporasyon ito eh.
Ah, okay. Opo.
Corporation Sole. Uh, kagaya lahat ng mga sekta ng relihiyon, Corporation Sole eh.
Mhm. Ayun pala yun. Oo.
Ngayon, ang hinahanap nila ay isang tao na dating siyang namumuno nito, ngunit parang na-turn over na sa isang uh, kapwa niya opisyal.
Opo.
Sa makatid, ang Corporation Sole ngayon ay nasa ilalim na nung taong pinagsalinan.
Ah, okay. Oho. Yung pinagsa... Ah, okay.
So, ang, ang, ang hinahunting nila ngayon ay isang tao na hindi na siya yung may hawak ng, uh, hindi na siya yung head ng church, na siya yung pinaka, pinaka-subject ng corporation.
Heard ng... Uh, okay. Oho.
Ngayon, ang, ang punto dito, ganito eh. Hinahanap mo yung tao, ngunit yung kanilang sekta, yung, yung, yung korporasyon, yung kanilang karapatan, yung kanilang pag-aari, at lahat ng mga may kinalaman sa kanilang karapatan sa paggagawa o pagtataguyod ng kanilang uh, paniniwala,
Mhm. Mhm.
eh, na ano yun eh, na, na, nagkaroon ng uh, interruption eh.
Oho.
Sa akin palagay, dapat tingnan niya ng human rights din. Hindi lamang sa punto na, teka muna, tama ba yung pagsiserve ng warrant of arrest?
Ah, okay. Opo.
Eh, tingnan mo rin yung punto na wala bang karapatang uh, na-violate? Wala bang karapatan na, na, na nalabag?
Ah. Oho. Yung mga ginagawa nila dati, baka hindi na nila magawa, ano?
Pananampalataya nila ito dyan eh.
Okay.
Corporation soul ito dyan eh.
Mhm.
Ngayon, dapat, dapat makita yon. Dahil mm-hmm. yun ay isang bagay na pinuproteksyonan ng batas dyan.
Ayun. Oho. Well, eh, tignan natin kung ano.
Kasi kung ano ba, nakapondo sila dyan.
Mhm.
Paano yung, paano yung pagsasagawa nung kanilang... Uh, tayo naman, eh, kanya-kanyang paniwala tayo dyan eh.
Opo.
Kung paano nila ginaganap yung kanilang paniniwala o pagsasakatuparan ng kanilang paniniwala, pagpapahayag ng kanilang paniniwala, dyan, kanila yun eh.
Mhm.
Ngunit kapag ka nandun yung mga pulis, wala bang nalalabag dyan? Paano yung paniniwala nila? Paano yung pagsasagawa ng kanilang mga bagay-bagay na may kinalaman sa kanilang sekta?
Mukhang mukhang yun po yung naging subject ng cease and desist order na pinalabas ng Davao Regional Trial Court. Kaya pinaalis po yata yung mga barikada kong.
Eh, eh nandyan, nakikita ko pa rin eh.
Oh, yun.
Kumunti lang sila pero oh, hindi eh.
Oho.
Na, nagkakaroon ng inhibition ngayon, nagkakaroon ng interruption, uh, isang bagay na dapat makita yan.
Ah. Mhm.
Palagay ko sa tamang panahon, siguro baka siya sa atin din yan dyan. Pero ngayon pa lang, sinasabi natin, sa aking palagay, merong paglabag kung pag-uusapan ay yung ginagawa at yung karapatan ng corporation, ng yung uh, ng uh, corporation soul, yun ang yung sekta nila Na hindi na nila nagagawa kung ano man yung may kaugnayan sa kanilang paniniwala.
Pwede. Oho. Oho. Ayun.